Magkakapatayan muna tayo bago kayo makatapak sa lupain ng Pilipinas. Tampok yan sa live fire exercises na tinawag na counter landing. Ang senaryo, pipigilan ng pinagsamang puwersa ng AFP at US Marines ang kalabang nagbabalak lumapit sa ating baybayin. Dito gamit ang kombinasyong pag-atake mula sa ground-based attack at air attack. Unang nagsagawa ng pag-atake ang F-18 at F-16 fighter jet ng US Air Force. Nagpasabog din ng missile ang attack helicopter ng Philippine Air Force. Malayo pa lang na-detect agad ng radar ang papalapit na kalaban. Nagsagawa agad ng missile strike ang US fighter jet. Sumunod din agad ang Sabrah light tank at pinaulanan ng kanyon ang kalaban. Habang pinapasabugan ng mga tangke ng Philippine Army, pwinesto agad ang Atmos at iba pang artillery rocket ng Philippine Army. Asintado nga ang pag-atake ng AFP. Sabog at nagpira-piraso ang target sa live fire drills. Ganto nga ang mangyayari sa China pag sinakop nila tayo. Nag-focus rin ang US at Philippine Army sa drone attack. Dito pinasabog ang animoy drone ng kalaban. Lahat ng yan nga ay parte ng counter-landing exercises. Pagpapatibay din to sa samahan ng AFP at US Army.
Our use of combined arms was a demonstration of joint and combined lethality. Great opportunity for us to work together, continue to improve as a team.
Dito pinakita nga na kahit mahina tayong bansa, hinding-hindi tayo papaalipin sa dayuhang bansa. Magkakapatayan muna nga tayo bago nyo kami masakop. Nagpamalas nga rin ng kani-kanilang galing ang sundalong Pilipino. Makalagpas man ang kalaban sa unang batch ng pag-atake, may nag-aantay sa kanilang sandamakmak na sundalong handa silang pagbabarilin. Dito pinagbabaril nga ang mga kalaban.
Scenario here is seaborne. We are countering a seaborne invasion from an external threat. Enemy that we are fighting against here is an amphibious force coming from surface ships deploying an amphibious force whose intent is to establish a foothold on the beaches with an intent to move inland once that mission has been accomplished. In each phase of the operation, the intent really is to regain the initiative and either send the enemy back to sea or defeat them on land.
Nakatutok nga sa Taiwan Strait ang live fire exercises sa Aparri, Cagayan. Paghahanda to sakaling gerahin nga ng China ang Taiwan, madadamay tayo sa digmaan. Pero wala ngang pake si General Logico sa sasabihin ng China. Ine-exercise lang ng AFP ang karapatan nating depensahan ating sariling bayan.
China is free to think whatever it wants, but we are exercising our rehearsal for a ground defense.
Nothing more has to be interpreted from the exercise that we just conducted.
Kung bibigyan ka ng pagkakataong mapasama sa ganitong klaseng military drills, handa ka bang magsanay para lumaban sa ating bayan? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.